Uy, uy, ang aso bro!
Uy! Uy! Bantay bro! La!
Uy, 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 uy!
Bantay! La! Bantay, bantay! Ito bro, yung tikbalang bro.
Nandiyan bro, tikbalang.
Ah, parang tumayo. Nandito bro, tumayo bro.
Nandiyan bro.
Bilisan mo bro.
Bro, uy, ano yung tumakbo?
Yan. Musa, yun. La! La! Yun bro.
Uy! Bro, pinaglalaruan nila tayo. Ano ba yun? Ano yun?
Patungo tayo sa taas.
Ano ba yun na-encounter mo bro?
Ano bro, encounter ko yung mga tikbalang at saka mga wild dog.
Wild dog, tikbalang.
Oh, tapos oh.
May nakalaban mo na ba? Nakita mo na yan?
Hindi ako nakakita bro, pero may gumagalaw sa mga damuhan ba? May gumagalaw, tapos yun, binabangkaw namin.
At yung
Tapos yung ano lang, yung kasama, yung bagong kasama, yung kaibigan ko, si Ram, siya lang po yung makakita dahil mayroon siyang abyan, ano siya. May gabay ba? May gabay. Siya po ang makakita.
si Ram, sino ba yan? Sino ba si Ram?
Yun, sa bundok yan nakatira kasi
Diyan ba yan?
parang hindi kasi doon sa kabilang bundok.
Ganun ba?
Yan pa po pupuntahan ko. Hindi pa ko nakaabot sa kubo niya. Kasi marami pong mga wild dog at saka yung mga tikbalang ba.
Yung wild dog, nakita, ano ba yung wild dog na yan?
Hindi ko pa nakita yun bro.
Aso, di ba? Aso yan?
Oh, aso, boses lang yung nadinig ko.
May mga aso talaga dito sa gubat, no?
Di ba yung tayo na ganun sama, di ba maraming mga aso.
Mm.
Pero mga malaking aso yun bro. Pero nagtaka ako, wala akong nakita. Pero meron akong nakikita na aso bro, kapag ano, yung nagsulo ko.
Mm. May nakita kang aso.
Maliit lang. Maliit.
Maliit na aso.
Maliit. Tapos parang, oh, parang ganun nga.
Ano ba? Ordinaryong aso lang?
Kasi ano ba, tumakbo man.
Mm. So, puntahan natin yan ngayon.
So dito tayo patungo bro. Pataas. Oh. So ganito bro.
Ano gagawin natin?
Ang gagawin natin is hahanapin natin yung lagusan ng mga ano, mga tikbalang.
Lagusan ng
Balang kung mayroon man, kung, oh, oh.
tikbalang? Lagusan ng tikbalang? Uy.
Tapos kung mayroon mga wild dog, mayroon bang lagusan ng mga wild dog?
Hindi, yung pagkakaalam ko kasi sa wild dog, bro. Ano yan sila, mga aso.
Mga aso?
Aso na
Ang ganto, ba? <clears throat>
hindi, ordinaryong aso lang yan. Yung tinatawag na napapanood ko kasi yan.
Yan, oh.
Hyena yata yung pangalan niyan, tawag niyan. Hyena. At iba rin yung taong lobo. At taong lobo, yung lobo. So, iba din yung lobo. So, di ko alam kung parang wala naman yata sigurong lobo sa Pilipinas.
Parang wala yata bro.
Pero
Pero aso mayroon.
maraming aso.
At saka yung mga tikbalang.
So, kung may naririnig tayong kwento ng mga ano no, taong lobo. So, Ngayon, mag-explore tayo. Tuklasin natin kung meron ba talaga.
Oo, yun, tuklasin natin.
O, kaya tayo nandito para tuklasin yung mga kwento-kwento kung gaano ba yung katotoo o hindi. So, dito tayo. Saan ba tayo dadaan?
Dito tayo din, oh.
Saan dito?
Yun. Yung may puntahan tayo.
Sige, ikaw na mauna.
Ako muna bro kasi ano man. Ano yung tawag bro? Bro? Yung tapang. Matapang man ako.
Matapang at tao ka.
Oo, matapang man ako.
Sige. Mukhang tahimik na yung mga alien, no?
Tahimik na bro. Pero ano bro? Baka sa susunod bro.
Oo.
Baka mayroon pang mga alien dito ba sa gubat?
Mga kalabang alien.
<clears throat> Oo, tapos ano natin? Hanapin natin tsaka tatawagin natin yung mga kaibigan natin kung mayroon pa bang mga ano dito, mga masamang alien at saka yung mga kung wala na di pauwiin natin.
Sige. So, pag natapos tayo dito, balikan natin sila, ang kaibigan natin alien dun sa kabilang bundok na naman tayo mag-explore.
No, sa kabilang bundok na naman tayo. Oh. Para ba is wala na ba? Clear na clear na po talaga.
Sige, dito na tayo.
Dito tayo.
Ang dahil lang
<clears throat> Bro, nalala mo yung bro, yung doon tayo sa kabilang bundok na gano'n explore.
Alin? Oo.
May nadinig tayo yung habol natin yung ano, yung tikbalang.
Oo.
Tapos wala tayong makikita pero may mga ano no, parang may gumagalaw yung mga dahon, yung mga ano ba, usok.
Grabe yun bro, may ano pa, rinig na rinig ko pa yung takbo ng kabayo talaga.
Hmm? Oo. Tapos may aso pa no.
May aso pa. Ang daming elemento nun bro.
Hmm? Si Pilimon sinasama ko.
Nagsama kayo ni Pilimon?
Oo.
Kamusta ang Pilimon?
Ayos na si Pilimon.
Ayos lang?
Kasi inatake siya ng ano ba, aso na hindi, iwan ko, aso ba yun?
Uy.
Oo, wild dog kasi hindi man makita man.
Ano kaya yung aso na yun? Totoong aso kaya yun? O mga aso ng kababalaghan yan?
Iwan ko. Baka ano ba, baka hindi naman yung tikbalang. Kasi bro, yung ano, grabe, ano, yung pinapasukan namin ano, yung bundok kasi sobrang sukal. At parang may tumatakbo sa taas na wala kami nakikita.
Uy.
Baka nagagalit sa atin yung mga ano ba, yung mga tikbalang. Kasi marami na tayong naapakan ng mga elemento. Baka mas nagagalit sa atin mga grupong mga elemento.
Uy, hala ba? Kabayo, bro.
Lah, ano yun?
Boses ng kabayo.
Boses ng kabayo. Ate ha, ingat bro ha. Wala ba akong dalang ano bro? Inon. Ingat lang bro. Nasaan banda?
Kailan nawala yung boses niya.
Parang nangagho lang ah. Uy.
May narinig ko yung boses niya. Boses ng kabayo. Uy, wala na.
Hoy!
Uy, bro.
Lah, ito bro. Saan tuwak mo doon?
Bro. No. Yung galing bro.
Ha?
Yung galing ng kabayo.
Grabe, kumilab lang oh.
Papunta dun.
Kumilab.
Ang bilis tumakbo, bro.
Grabe.
Lah.
Kumilab.
Kabayo na yun.
May paano pa, may pabusis-busis pa.
Uy.
Hala, parang may mata dyan bro.
Lah.
Bro, parang daanan to bro.
Dito siya sa daan dumaan. Dito oh.
Ah, tawa bro.
Uy.
Tumitindig yung balahibo, kakaiba to.
Naku. Uy, lala. Uy. Bro, papunta dun.
Patay.
Papunta dun, bro. Andyan. Andyan sa unahan.
Bro, nagagalit na talaga sa atin to bro.
Uy. Andyan, bro. Andyan.
Pakita ka tikbalang. Bakit ka hindi ka mapakita?
Kilapitan natin.
Yun mga kadol, no? Yung mga elemento na nilang na tikbalang ay hindi magpakita. At boses lang po talaga yung madinig natin dito. Pero kapag ano tayo, atakihin, impas tayo dito.
Bro, ingat bro. Alerto, alerto. Nawala yung boses niya.
Oo.
Dito yung banda.
Dito. Magpakita ka. May pakpak ba yung tikbalang bro?
Wah, naku, yan yung hindi ko alam, bro. Kung may pakpak ba yung tikbala. Hindi pa kasi ako naka-encounter ng ganyan.
Kasi sa tingin ko parang ano lang. Parang walang pakpak.
Wala.
Sabi din ni Pilimon, mayroon din.
Ano ba yung, di ba yung kwento-kwento na tikbalang yung kalahating tao?
O, kalahating tao ba? Para mang tao kasi.
Totoo kaya yan?
May ano, may tiil, may ano, may kamot.
Uy.
Pero yung ulo niya, mayroon ding ano, parang kabayo. Pero yung iba, yung tao, siguro yung kabila ano, yung katunga niya tao, baka yun ang mababait.
Yung iba bro, kabayo siya tapos yung tao yung basta may bandang ulo.
Oo. Baka yun ang mabait bro.
Mayroon mong mabait bro.
Yung iba naman bro, tao yung katawan. Tao yung katawan tapos kabayo yung ulo.
Ulo. Ah.
At tumatakbo rin. Ano kaya yung na-encounter natin, no?
Ang bilis bro, kumikilab lang bro.
Anong klaseng tikbalang kaya yun?
Kumikilab lang ba? Lah.
Uy.
Suron. Lah, nandito bro.
Uy.
Pawiran mo nga.
Uy. Bro, nawala siya bro.
Nawala.
Nawala.
Parang mapapasok ako dito mga ka-idol. Yung flashlight ni Bro Dokyo. Sobrang init.
Ano ba yung banda yung kabayo niyo? Yung tikbalang niyo? Hindi kaya nandyan sa unahan bro?
Pasukin natin yun.
Makakapasok pa ba tayo dyan?
Ay, pasok tayo. Sobrang sukal to. Papasukin natin to.
Napakasukal.
Yan mga ka-idol ah. Sobrang sukal to pero papasukin po natin to.
Uy, napakasukal yun bro. Uy, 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 aso bro!
Uy! Bantay bro! La!
Uy, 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 uy.
Bantay! Hmm. La! Bantay, bantay! Oh my God!
Hala, yung aso.
Ito na naman yung aso mga kadol.
Uy, muntik na makagat bro. Nandito lang sa... Dito lang bro.
Nako, nako! Nagtatago lang pala dyan.
Uy, uy.
Oh.
Yun na ba yung wild dog bro?
Yun ang wild dog.
Nako.
Uy!
Uy.
Tura!
Hala. Uy. Nawala yung aso.
Nakagat ka ba?
Di bro, muntik ko bro. Parang nandito sa ano ng kawayan bro.
Buti hindi ako nakagat, no?
Ano?
Huwag kang ano. Hanapin natin.
Ano yun? Ano? Bro, hindi lang pala tikbalang yung nandito bro.
Kaya nga, yun ang lagi.
Pati yung aso na sinasabi mo nandito rin.
Yun. Lagi yung ano ko, yung masagupa ko kapag ano, lalo na kapag mag-isa.
Uy.
Yun ang delikado. Pero nag-iingat ako kapag ako mag-isa.
Uy, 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 la.
Uy, uy, uy.
Uy.
Yun yun bro.
Uy, parang nandun yung aso.
Sige lang. Diyan ka sa ano, harapan. Dito ako sa likuran. Dito ako sa harapan. Yung tikbalang ano. Bantay ha.
Pakita ka ang aso ka. Pakita ka ang aso ka.
Bro, bro.
Uy.
Nandito bro, yung tikbalang bro.
Dito ba tikbalang?
Ah, parang tumayo. Nandito bro, tumayo bro.
Dito ba?
Bilisan mo bro.
Saan ba?
Yan.
Uy, ano yung tumakbo?
Yung sa, yung. La. La, yun bro.
Uy! Bro, pinaglalaruan nila tayo, bro.
Oh my God. Galit ng galit. Magpapakita kayo.
Marami ba sila?
Ah, marami yan.
Ha?
Marami.
Ano yung nandun? At ano yung nandun tumakbo?
Yung tikbalang.
Ha? Naku, bro. Pinaglalaruan tayo ng tikbalang, bro.
My God, to dito.
Ito kamay na tikbalang to.
Laka, punong-punong kawayan. Uy.
Uy, alam, may wakwak pa. Uy, grabe to, bro. Ingat, bro. Pati yung aso nandito rin. Asukal talaga dito, bro.
Oo nga.
Hmm? Uy.
Sobrang init pa ito yung flashlight na ito. Tayo bro ha. Mag-ingat tayo bro. Kasi bigla na po nanahimik bro yung dalawa. Yung kabayo at saka yung
Uy. Uy.
aso. Si Pilimon din bro.
Ha?
Inatake ng aso.
Si Pilimon ang
Wild dog. Buti ayun, ano natin na wala, walang sugat.
May sugat ba?
Dito lang kamay, parang napilay.
Uy.
Wala na ka naramdaman bro.
Lalalala, bro. Yun o. Ang boses ng kabayo, bro.
Nasa taas.
Nasa itaas. Nandun.
Tara.
Tara, sundan natin, bro. Nandun, nandun. Boses ng kabayo. Tara.
Uy! Ito bro! Uy!
Bro, yung kabayo, bro.
Bantay bro, bantay bro.
Ang likuran.
Bantay ah.